Yung ang saya mo kasi pinayagan kang mag-zumba ni Mrs. Bago natin ipagpatuloy ang kasiyahan, pa like, follow, and share naman dyan. Mikas-mikas muna tayo at focus lang sa goal, let's go. Umpisahan natin ulit ang kasiyahan. Unang araw pa lang ng Zumba nyo, bigay todo ka na. At pati kaibigan mo sinama mo na rin. Sige lang tatay, e-enjoy mo lang. Sa pagsasayaw, kung ganito kasama mong mag-zumba tulad ni tatay, kahit araw-araw pa kayong mag-zumba di ka maboboring. Nag-inuman kayo ng tropa mo tapos ikaw pinagtripan, yari ka tuloy kuya. At pinagtawanan ka pa. Yung gusto mong makipagsayaw sa secret area pero andan pala nanonood asawa mo. Magsaya ka lang sumayaw kuya at ihanda mo daw sarili mo pag uwi sa bahay niyo. Andyan na si Mrs. sa likod mo kuya, ihanda mo na sarili mo. Ganito mangyari kapag ma-pride ka at ayaw mong magpaturo sa nanay mo. Ang galing mo kasi ate, buti nga sa'yo. Hay tatay, tumatanda kang paurong at nagdala ka pa ng babae sa bahay niyo. Gusto mo lang mag-elevator pero iba napuntahan mo, yung wala kang kaalam-alam na prank lang yan sa elevator. Akala tuloy niya bahay ang napuntahan niya. Kaya dinaan mo na lang sa tawa. Itatakbo ka na nga lang sa hospital, ikaw pa nag-adjust para sa kanila. Ang aso mong malakas pang amoy. Mukhang smell fishy ate. Akala mo lang na di ka takot, yun pala tatakbo ka din pala. Di alam ng barkada mo takot ka sa pusa. Naawa ka sa namamalimos kaya gusto mo bigyan ng pagkain, pero iba pala ang gusto.
Pati pera inoffer na ni ate ayaw mo pa din. Ano ba gusto mo ate? Yun pala asawa ni Mrs. ang gusto. Mag-iigib ka lang sana pero diretso ligo na pala.
Huwag ka dadaan dyan kuya, baka madulas ka.
Mag-ingat ka ate, baka magulat ka. Challenge accepted daw kuya, kaya di niya gawin yan. Yung mahilig ka makipagbiroan sa kasama mo, dadaan ka lang ate, bakit pati pa sapatos sinipa mo pa, panigurado hahanapin niya ni ate.
Kung nagustuhan nyo ang video na to, pa-like, follow and share. Nawala na sapatos mo ate, kinuha na ng kasama mo.